Hello everyone! Isang magandang mainit na araw sa ating lahat. Eto ako, nandito ako sa tabi ni Sky. Ayan si Sky. Ngayon kasi, titingnan ko yung update ng kanyang paa na nakakas. Sa mga hindi nakapanood ng previous video ko, sinabi ko doon na parang napilay si Sky kasi hindi niya maitukod or hindi niya maiapak yung kanyang paa. Ginagawa niya para makaapak siya, di ba ganito yung paa ng manok, ganito, di ba ganyan. Ginagawa niya nakaganito siya. So ngayon, binagyan ko ng cast. Nagpagawa ko kay Barangay Donna, syempre, support. Tapos nilagyan ko siya ng ano, ng cast na ganyan para mai mailantad na yung kanyang mga daliri. Mga ano na to, mga four days na na nakalagay or five days. Pero wala pang one week. Ayan siya, tingnan nyo guys, i-observe nyo. Ngayon, so far, nakaka, nakakalantad na yung kanyang mga daliri. At ma magilas na siya, ayaw niya na magpahawak sa akin. Tara na. Guys, ang ganda ng katawan Sky. Hindi affected ng kanyang paa yung kanyang pagkain. Hindi siya matamlay. Yan o, tapos tingnan niyo. Oh, ang ganda ng kulay ng kanyang palong. Oh. Maglakad-lakad ka muna. Huwag kang pupunta kay, kay ano ha, kay Hawk. Ay nako. Delikado. Lakad ka, bebe. Lakad ka. Oh, di ba? Nung nakaraan, hindi yan naglalakad. Hindi talaga naglalakad. Huwag kang pupunta kay Hawk. Huwag kang pupunta kay Hawk, ah. Ayan. So, ngayon, guys, um, tatanggalan ko na siya ng cast. Bali, ang nangyari, ang nangyari dito, makadalawang beses lang kami naglagay ng cast. Kumbaga, inulit lang namin. Yung pinakauna, mga two days siyang nakakast. Tapos, ito na yung pangalawang cast na nilagay namin. Pinalitan lang namin kasi yung bulak. Kasi, syempre, kailangan ng bulak na, su- na support para hindi uh, nakagitling yung P V C na to sa kanyang paa. Kasi baka masugat siya. So, ngayon is, guguntingin ko siya, gugupitin ko siya. Kukuha lang ako ng gunting. Ito na si Sky. Snip, snip. Dahan-dahan, baka masnip. Okay. Lapit na sa katotohanan. Ayan. Snip, snip.
Okay. So, yun ang cast niya. Kukunin ko lang siya ng buo ha. Saglit lang guys. Mm-mm. Wait lang, Sky. So, ayun na. Dito naman sa tabi. Okay. Ayan yung kuha. Wait lang, Sky. Okay. Last. Yung pinaka-last, yung pa yung pinakamabilis. Siyempre. So, kukunin ko na to. Ganito yan. Ito yung sa tahid niya. Ayan o. Diba? Naka, naka-curve siya. Para hindi gaano natamaan or nasaktan yung tahid niya. Yung bulak na support. Tapos, eto na si Sky without the cast. Hmm. Guys, ito yung sinasabi ko. Ito yung sinasabi ko. Dahil sa kanyang tinutukod ito, nagkakasugat-sugat siya dito. Oh. Yan. Kasi pinantutukod niya ng ganyan, oh, pag naglalakad siya. So, ngayon, eh, okay na siya. Tapos itong malaking sugat na to, ito yun sa tali niya. Nabakbak na yan. Kasi sa pagkakabitatay niya, nasugat, nahig, naigting. So guys, this is the very first time na tatapak si Sky sa lupa na wala siyang cast pagkatapos niyang mapilay. Mm-mm. Sige nga, maglakad ka, bebe. Ay, kagaling talaga. No, no. No, no, ha. Bra Talk, no, no. Okay. Hmm. Huwag kang natakbo. Isang indikasyon na okay na yung kanyang paa kasi tinatakasan niya na ako. Loko ka. I-pre-prepare na kita para maging malinis na. Ibabrush ko na ito yung kanyang paa. Pero hindi pa siguro masyadong pakadiin kasi baka ma, ma, ano, ma-trigger na naman yung kanyang sakit at hindi niya na naman iapak. So, kunin ko lang yung mga kung ano yung mga ipot-ipot dyan. Tapos, papakainin na kita, Sky, kasi alam ko gutom ka na. Ito ay may sabon na. May sabon na siya. Oh, wait lang. Sky, wait lang. Babrush lang natin para matanggal lang yung dumi. Mm-mm, mm-mm. Kadumi mo. Mm. Mm-mm, mm-mm. Dali lang, Sky. Kailangan pa talagang anuhin. Tanggalin. Siyempre para ma-refresh. Ayun.
Ayan. Kanina ginamit ko yung may sabon na tubig yun eh. Oh, refreshing no, Sky. Dali lang, hmm, sarap! Pumipikit-pikit ka pa. Sarap yan. Refreshing. Ang init-init ngayon. Hmm. Hmm, ka-fresh ko. Ka-fresh ko naman ng Sky, ayan. Diba? Refreshing. Sobrang init ba naman? Pati ako pinagpapawisan, tas ikaw. Ganda ng kulay ng palong mo. Napaka-healthy mo naman. Pero usog! Pero usog po. Okay. So, it's time para truly kumain ka na. Ngayong malinis yung kanyang paa, tingnan natin kung effective talaga. Ayan. Yeah. <laughs> Sige. Lakad. Lakad mo. Lakad mo. Bawal makipag-away. Okay. Good. Mm-hmm. Ikaw pumunta ng buhawa. Yung gani. Upo. Pasaway ka na, ah. Kain ka na. Huwag ka nang mag-ano. Huwag ka nang paligoy-ligoy pa. Wala pa, wala pa, bebe. Wait lang. Aray, God. Silan, nanunuktok. Hindi ko na yung kanyang pagkain. Oo, mayabang ka na, ah. First time niya in five days, walang cast. Ah. Masyado kang mayabang, ah. Hindi ako natatakot na lumabas siya kasi mayroon siyang ano, masama pa yung kanyang paa. Ayaw niya yan mat- matrigger. So, syempre, lalagyan ko na rin siya ng tubig. Okay. Water the room. Okay. Yan. Kumakain na yan siya. Hayaan ko na muna siyang kumain. Eto guys, eto yung kanyang pinakakas. Ito ay customized to. Kumbaga kung may mag-order, hindi ako pwede makagawa ng generic lang kasi iba-iba yung taas ng tahid, laki ng tahid, laki ng paa. So ito is customized siya para kay Sky. Kung gusto niyo makakita kung paano to gawin, syempre doon tayo sa gumawa nito. Tingnan nyo yung kay Barangay Donna kung paano siya gumawa nito. Kasi guys, ito is personalized talaga kung paano siya bumuka, paano, saan nakalagay yung tahid na butas. So, doon sa page niya, sa channel niya, makikita niyo kung paano na ito ginawa.
O guys, liligpitin ko na ito. Hayaan ko na si Sky sa kanyang kinakain. Ayan ang aking malusog na Sky. At ako si Aling Mimay. Bye-bye! O ano pre? Sarap.